Mapapansin nyo yung ilaw natin, no? Bumabaga. Yan, bumabaga, di ba? Ibig sabihin, hindi normal yan. Merong side dyan na umiinit or mataas yung bias. Tapos na natin gumawa ng Joson Earth na one point five. Okay, bali ito, next natin ito. Uh, shoutout muna sa may-ari nito na pinagkatiwalaan nat pinagkatiwalaan tayo na gawin yung unit nila. Para, alam ko, Maynila pa ito eh. Sampaloc, Manila. Okay. Galing Sampaloc, Manila. Ang issue nito ay, ano pa ba? <laughs> Umiinit. <laughs> Umiinit daw hanggang sa nagpo-protect. Okay? Madelikado to, naka-expose. Oh. Okay, inuulit natin. imix na C A eighteen, imix C A eighteen power amplifier. Kung mapapansin nyo, parang bago pa siya kasi walang dumi. Although siguro malinis lang si bossing or maalaga lang sa gamit. Ngayon, tinanggal ko na agad yung takip para mas mabilis, mas mabilis tayo, di ba? Okay? Ngayon, switch on natin to. Kung mapapansin nyo yung ilaw natin, no, bumabaga. Yan, bumabaga, di ba? Ibig sabihin, hindi normal yan. Merong side dyan na init or mataas yung bias. Mga taga-subaybay natin, alam na nila kung paano yung proseso sa paggagawa natin dito. Pero sa mga hindi pa, ito. Pakita ko sa inyo yung diskarte. Ngayon, pwede kayong gumamit ng thermal scanner para malaman nyo kung saan banda yung umiinit. Pero, uh, isang diskarte or isang pamamaraan muna yung gagawin natin. Ngayon, paisa-isa tayo. Ito, channel one. Channel one, bunutin ko to. Naka, teka lang, mahirap. Okay, bali ito. Binunot natin, mahirap. Nahirapan ako eh. Ang channel one to ah. Ngayon, switch on natin ulit. Kapag bumaba yung ilaw, okay, bumaba siya. Nawala yung ilaw na oh. Ibig sabihin, channel one, maaari yung umiinit. Okay, yung channel two, maaaring hindi. Pero, sukatin pa rin natin yung bias ng channel two. Ito na yung tester natin. Sukatin natin ah. Yung isa, tinanggal natin to ah. Okay, on natin. Ngayon, ay, mali pala. <laughs> Bakit natin sinukat? Ito, ito, tingnan natin ah. Ito, ito, ito kasi goods to dito eh. Ah, sa point two five lang yung bias nito. Yung nandito, di pala natin na ibalik. Pero mataas to sigurado. Balik natin. Okay, balik ko. Ayun, ulitin natin. Ayun o, umilaw oh. Baka wala tayong masukat dito.
Ah, taas nga. Ayan oh. Okay. Mataas yung bias niya compare mo dito. Dito. Dito, nasa point two four, twenty-five lang eh. Okay. Ang pinaka problema niyan ay yung biasing. Ayan siya oh, yung trimmer na yan oh. Okay, yung kulay dilaw. Sana ba? Kulay, kulay dilaw. Ayan, yung trimmer na yan. Sa, sa taga-subaybay natin, kabisado na nila kung paano, paano natin gawin yan. Okay? Ngayon, magpapalabas tayo ng mga point two six, point two seven lang ng bias. point two five, point two six, hanggang doon lang. Ngayon, kalasin natin. Ito muna yung kakalasin natin. Ito muna yung channel, channel two muna. Fix bias natin yan. Okay? Gagawin natin ay ito, hindi na natin kailangan baklasin itong board na to sa may heatsink na hindi na. Ang diskarte ko dyan, ganito lang. Pwede nyong pingutin yan. Pwedeng ganito. Putulin mo lang siya. Kung may cutter kayo. Putulin to. Putulin yan. Tapos, putulin dalawa. Ngayon, ganito siya oh. Paano siya baliin? Pwede mo siyang baliin diretso. Depende sa diskarte nyo. Kasi double-sided naman to eh. Hindi naman kailangan na uh, baklasin yung inang sa ilalim. Kasi tagos naman sa ilalim yan. Tigas ka ah. Tigas siya. Ayan, tanggal na. Putol na. Ngayon, ang value na ilalagay ko dyan or ilalagay natin ay two point seven. Pero yung stock niyan or sa may trimmer niya ay three oh two. three oh two meaning three K. Okay, three K yan. Ngayon, sa paglalagay ng fixed bias, ganito siya. Pag ganito. Gilid, tapos gilid lang. Yung gilid-gilid lang, pag ganito siya, oh. Yung gilid dito, tapos gilid dito. Hindi mo na lalagyan yung taas. Or pwede naman, kasi ang taas tsaka, taas tsaka, focus natin. Yan, yung taas na to, and then dito sa may kanan na butas, ito, magkadugtong lang yan. Ito yung sa kaliwa is magkaiwalay. Okay, kaya pwede ka maglagay dito sa kaliwa and then sa kanan. Or dito sa kaliwa and then dito sa taas. Pwede yan. Kapag dito kayo maglagay sa kanan and then sa taas, wala yan. Hindi, hindi gagana yung biasing nyo. Okay? Ngayon, lagyan natin two point seven ito ah. two point seven K. Okay? Uh, nilagay na natin yung fixed bias natin. Yan, ganito yung paglagay natin.
Ah, ayan, three oh two, two point seven. Ngayon, ibalik natin to, or kahit ganyan lang nga yan eh. Nakakabit naman yung supply, oh. Nakakabit naman siya. Pwede nyo nang sukatan ng biasing yan. Ngayon, pwesto natin ulit yung tester natin. Okay, tester, tester. Ayusin ko lang. Ngayon, on natin. Okay, tingnan nyo kung ano mangyari sa may bulb. Okay, mataas. <laughs> Mataas pa rin, oh. Ibig sabihin, sablay. Hindi yan. two point seven. Sablay ah. Baka two, two K lang yata to. two point two ah. Teka lang nga. <laughs> Ayun nga biasing talaga, paiba-iba eh. May ibang design na two point two lang gamit. Merong iba, two point seven. Ulitin natin. Wala oh. Oh, mataas pa rin siya oh. Parang lalong tumaas. Hindi nga. Ah, wala. Mataas talaga siya. Oh. Okay, ulitin natin. <laughs> Sablay yung two point seven natin. Lagyan natin ng uh, two point four. two point four o two point two. Sige, lagyan natin two point two. Try natin two point two. Kahit ito one point two na to. one point two na. Masyadong mababa na yan ha. Ang problema, ganun pa rin oh. Tignan nyo. Oh, mabaga pa rin oh. Tapos hindi bumababa ng point four yung bias. Ibig sabihin, ah, hindi bias. <laughs> Wala dito. Merong ibang problema pa. Kamali tayo ng hinala. Kasi bago pa ito, yo. Bagong-bago pa siya. Ngayon, suyurin natin to kung ano yung pinaka-problema niya. Ilakas natin yung channel two. Kukuha tayo ng reference dito. Ngayon, kinabitan ko siya ng two point seven ah. two point seven. Tapos, ito yung, pansinin nyo tong stock niya. Saan ko ba pwede ilagay yung tester? Yung stock niya ay, dito na lang siguro. Wala na kasing stand tong pa natin, tester natin eh. Nabali. Ito yung kanya stock niya. Ito, to, to. Oh, testerin ko. Halos short yung dating niya, oh. Di ba? Halos short to. Tapos yung two point seven natin, ganito. Baka na iba yung design ng kwan. Baka iba na yung design ng mga bagong labas ngayon. Medyo mataas pa tayo.
Okay, medyo mataas pa oh. Na yung stock niya ay halos short lang oh. Di ba? <laughs> Stock yan ha, stock yan. Ngayon, ang gagawin natin dito, try pa natin ibaba ng todo. Nag two point two tayo kanina. Try natin ng mga uh, one point five. Try natin kung bababa pa siya ng todo or bababa pa ba talaga. Kasi ang baba ng kwan dito, baba ng reading dito. Okay. Bali, ito yung trick na ginawa natin. Yung trimmer na nandito, nandito, kinuha natin. Itong trimmer na to, dito galing yan ha. Dito galing sa kabila. Eh, tinabi ko lang. Ngayon yung nandito, tinanggal ko tapos nilagay ko siya dito. Ayan, para malaman ko lang kung talagang trimmer ba talaga ang problema. Okay, kasi goods to dito eh. Good yung trimmer na to. Ngayon, ang reading kanina is yung gilid-gilid is halos zero. Or, or halos short siya. Okay. Tingnan natin. Wala nga. Oh, parehas lang oh. Ibig sabihin, mukhang biasing ng problema. Ngayon, switch on natin. Dito ko na siya nilagay ah. Oh, nagnormal siya oh. Ba, china-challenge ako nito ah. Mukhang binago na nila yung design ah. <laughs> Hindi na siya kwan eh, hindi na siya tawag nito. Hindi na siya one point eight eh. Parang sobrang baba na. Okay. Um, calibrate natin. Kwanto, uh, panibagong kaalaman to. Kasi bagong kwanto, bagong labas ng iMix. Okay. Kakaiba. three point three yung trimmer pero ang layo. Naglagay na ako ng one point two, umiilaw pa rin eh. Ibig sabihin, mas mababa pa. Okay? And then, yung dito na trimmer, nalagay natin dito, naging normal. Ibig sabihin, dito talaga sa trimmer or dito talaga sa biasing ang problema. Okay, solusyonan natin ha. Gets ko na. Naalala ko na. Ang disenyo nito ay parang kahalintulad ng sa live. And then, yung isa pa, yung ginawa ko na, ano bang brand yun? Tanda ko na. Halos, ang bias nito ay uh, short, shorted. Ito, na, na, ko pa, nailista ko pa. Oh. <laughs> Pakita ko sa inyo. Minsan kasi kinukudigo ko siya eh. Ito, ito, ito. Ayan oh. Trident C eighteen Violet Panel, bias like live pit zero point five. O, di ba? May lista pa ako dyan.
Kaya ngayon, yung iMix, iba-iba na pala yung design nila ngayon. Iba-iba yung laman. Kasi alam ko, mga bagong labas ito eh. Ngayon, ang biasing na nilagay ko, tingnan nyo. zero point five lang yan ha. Halos shorted yung dating niya. Kapag tumaas ka, automatic tataas yung bias na napakadelikado. Na napakadelikado pagdating sa ganitong klaseng trimmer. Di ba? Sa ganitong klaseng trimmer. Kasi alam naman natin, kunting kwan lang, nag-iiba na yung biasing nito. Okay? Ayan, may makukuha na naman kayong aral sa akin nito. Kahit pa paano, di ba? O yan, three, ang layo, oh. three, three, three point three ito. Ah, three point three ito. Tapos, three point three, oh, tapos ang dating niya is ganyan lang. Piniit ng todo to na halos short na yung dating. Halos short lang yung dating niya. Okay, oh, tingnan niyo yung bias, oh. Green, black, silver. Okay, zero point five yan. zero point five ohms lang yan. zero point five. Halos short lang yan. Tingnan nyo. Kasi nung tinister natin kanina na may trimmer, halos short yung dating niya, di ba? Ayan, ganun din yung labas niyan. Tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan, ayan, dan. Papansin nyo. Oh, di ba? point five ohms lang yan, ha? point five, point five. Halos shorted yung dating niya. Ngayon, ayusin natin. Oh, <clears throat> sukatan natin naman ng bias ulit. Okay, ngayon, naka-plug na yan. Pansinin nyo, zero point five lang yan, ha. Kung sa ibang design yan, alintik, sira na agad yan. Sisira agad yung ampli mo dyan. O, on natin. Pansinin nyo. Okay, nawala, di ba? Pumino. Pumino na siya. <laughs> Ngayon, eto siya, naka two point five tayo. Tingnan nyo yung biasing niya. Bababa yan. Oh, nasa point two five lang, katulad ng stock kanina. Di ba? Oh. Okay. Goods na. Ganun lang kako, ano. Kasi na-encounter ko yung bagong, yung violet panel din na bagong labas, ganun din yun. point five din yung bias niya. Oh. Okay. Kwan, di ba? Yung kung babase ka lang sa trimmer, ang layo. Akalain mo ha, two point seven hanggang sa umabot ako ng one point two, walang nangyari. Oh. Goods na. Ayun, no, sa mga gustong gayahin. Okay. Ngayon, dahil na ba na naging okay na to, ganun din ang gagawin natin dito. Ito yung mga trimmer na to. Di ba?
O, palitan natin ng point five yan. Ito, na-fix na rin natin to. Yan, walang daya yan ha. Tingnan nyo, three oh two yung nakalagay sa board oh. Tapos nakakinabit natin, tingnan nyo. point five lang. Di ba? point fifty, point five. Ngayon, balik natin to parehas yung board. Tapos testing natin ha. Tayo, naglagay na tayo ng, or naibalik pala natin yung board. Hindi pa nakatornilyo to pero naibalik natin yung mga kable niya. Tapos naglagay na tayo ng speaker. Dalawa, yung dalawang mid-high natin nandun. Tapos naka-stereo mode tayo. Laptop natin gumagana na. O natin, pansinin nyo. Wala na, di ba? Oh, naka-fix na yan, dalawa. Yan. Tapos tong isa. Ano yung isa? Ayan oh. Okay. Ngayon, oh, ito yung channel one na umiinit. Wala yung music. Okay. Itong isang channel. Lakas din kahit papaano. Ilan ba yung supply nito? Uh, one hundred lang pala yung supply nito. one hundred fifty. Okay, hanggang dito na lang. <laughs> Medyo na-challenge ako ah. Pero kung na, tanda ko na rin kahit papaano. Akalain nyo from three point three K na ginamit, ang layo. Tapos halos short lang pala, no? Kaya kapag hindi mo kabisado yon, sasakit yung ulo mo talaga. Naway nakapagbigay ideya ulit tayo sa mga kapwa natin technician na medyo bago-baguhan lang, syempre. Baguhan lang, mga veterans, baliwala na sa kanila to. Very basic na lang sa kanila ito. Kung paano gawin yung itong klaseng iMix. Sa dami ko nang ginawa, kadalasan ng gamit ko two point seven talaga. Ngayon, ang layo. <laughs> And then, kung umabot ka sa part ng video natin na ito at hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, baka pwede naman. Kaya subscribe na ang YouTube channel ko ah. Bali, tulong nyo na lang din sa akin yan. Pindutin mo yung bell button sa gilid, select mo yung all. Ayan, kapag napindot mo na yan, manonotified ka kapag meron tayong bagong upload na video. Nag-upload tayo ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Peace sa atin lahat.